Istorya, Tagalog Horror Stories.
Ilang araw din ang inilagi ko sa bahay dahil ayoko na muna makasagupa ng kahit na anong kababalaghan. Nag-aaya si Gabi na lumabas pero tumanggi ako. Ilang araw na din na hindi nagpaparamdam sa akin si Inaya. Mas mabuti na rin iyon kesa naman pilitin niya ako na sumama sa kanila kahit alam naman niya na ayoko. Katatawag ko lang kila mama sa Manila kanina. Susunod daw sila dito kapag malapit na ang Pasko at sila na mismo ang susundo sa akin. Nag-iisa lang akong anak. Dito din sa Samar nagkakilala ang parents ko noong nagbakasyon sila mama rito at doon niya nakilala si Papa. At sa sandaling iyon, mabilis din silang nagkapalagayan ng loob. Curious talaga ako sa idea ng love. Simula pa lang kasi ng bata pa ako, palaging sinasabi sa akin ng parents ko na kahit anong mangyari, hindi ako pwedeng magmahal. Wala pa rin akong sagot sa katanungan na iyon na mas lalo pang dinagdagan ng manghuhula. Siguro nga, hindi nakatadhana para sa akin ang magmahal. Samantala, binobola naman ako ni Chanchan matapos niya akong ayusan. Siya kasi ang nag-aayos sa akin dahil may party daw ang kababata nila na galing sa kung saang lugar. Hindi na dapat ako sasama pero napilitan ako dahil sa kulit ni Angie. Hapon na din at umuwi na rin sila Lola galing sa palengke at naisipan na si Chanchan na ang mag-ayos sa akin. Si Chanchan, Angie, Gino at ako ang pupunta doon. Simpleng dress lang ang suot ko na kulay white. Sleeveless ito at alam kong malamig na mamaya kaya nagbaon ako ng jacket. Si Angie naman ay nakasuot ng kulay pink na dress. Maganda si Angie at talagang hindi maikakaila na iisang lahi lang kami. Matapos namin mag-ayos, sabay-sabay na kaming nagpunta sa bahay ng kababata nila. Yun na ata ang pangalan. Nakakahiya kasi bisita lang ako at wala pang dalang regalo. Maganda ang lugar nila. Malawak ang bakuran at sa labas ginaganap ang party na ito. Napakaganda ng bilog at maliwanag na buwan kung saan tanaw na tanaw mo talaga.
Pagdating namin doon, binati kami ng isang babae na nasa forty years old na siguro. Sa tingin ko, ito ang mama ni Yuna. Maganda ang pagkakaayos ng lugar. Halatang pinaghandaan nila. Maraming bisita at talagang magkakakilala sila. Ako lang talaga ang naiiba. Sinabi ni Chan Chan na marami daw boylet. Natawa tuloy ako sa kanya habang inililibot ang paningin sa paligid. Sinabi pa niya na mamaya daw ay may sayawan na magaganap at panigurado siya na marami daw ang magsasayaw sa akin. Natawa ulit ako sa sinabi ni Chan Chan. Sinabi ko sa kanya na kahit kailan pa ay wala pang nagsayaw sa akin. Kahit noong nasa Manila pa ako at may party. Wala ni isa ang inanyayahan ko na magsayaw sa akin. Dahil sa bilin din sa akin nila mama na huwag maging malapit sa kahit kaninong lalaki. Inilibot ko ang paningin sa paligid at may gusto akong makita. Sa dami ng lalaki rito sa paligid, may isang tao ako na gustong makita at hindi ko alam kung bakit ko siya hinahanap gayong alam ko namang hindi siya pumupunta sa ganitong lugar. Tamad akong napasandal sa upuan namin na gawa sa kawayan. Pero nagulat ako nang biglang magsalita si Chan Chan at sinabing ang pogi ni Papa Marlo. Hindi ko alam kung anong klaseng mahika ang bumuhay sa dugo ko para agad na tingnan ang direksyon kung saan kilig na nakatingin si Chan Chan. Nanlaki ang mga mata ko na sandali kong makita si Marlo. Suot ang kulay puti nitong polo at itim na slacks. Ang pogi niya kahit para siyang nag-aalok ng networking at sinasabing open-minded ka ba. Lumingalinga pa siya sa paligid na parang may hinahanap. Ang gwapo niya talaga. Mas lalo pa ngayon na ibang-iba ang suot niya. Kung nasa Manila siya nakatira, isa rin siya sa pagkakaguluhan ng mga kababaihan. Hindi ko na namalayan na nakanganga na pala ako sa kanya at naglalaway sa kagwapuhan niya. Nakanganga ako habang nakangiting tumingin kay Chan Chan na bakas sa mukha ang pagtataka. Tinanong ako ni Chan Chan kung bakit ako nakanganga. Napatikom ako at lumunok bago umayos ng upo. Sinabi ko kay Chan Chan na wala lang at gutom na ako. Natawa naman ito nang napahawak ako sa tiyan ko.
Muli kong sinulyapan si Marlo sa kinatatayuan niya kanina. Pero wala na siya doon kaya muli kong inilibot ang paningin sa paligid. Nang makita siyang nakatayo malapit sa bintana, kausap ang dalawang lalaki habang nakatingin siya sa akin ng seryoso. Agad kong inilihis ang tingin ko sa kanya. Nakakainis talaga. Baka ano ang isipin niya dahil palagi niya akong nahuhuli na nakatingin sa kanya. Ilang sandali pa ay tumigil ang tugtog at nabaling ang tingin ng lahat sa babaeng nasa harapan. Maganda siya at talagang napakaamo ng kanyang ngiti. Ang sexy niya sa suot niyang dress na kulay brown. Sleeveless din ito at maaaninag ang makinis at maputi nitong balat. Mahinhin siyang ngumiti sa lahat. Nagpalakpakan ang lahat kaya nakisabay na rin ako. Tulala pa rin ako sa gandang taglay ni Yuna. Ang dami ko nang iniisip at dumagdag pa kung babae ba talaga ako. Kasi sa tuwing nakakakita ako ng magandang babae ay natutulala talaga ako. Ngayon alam ko na kung bakit hindi ako pwedeng mag-boyfriend kasi girlfriend pala ang para sa akin. Muli kong inilibot ang paningin at nakita ko ang mga lalaki na grabe kong ngumiti at kasama na rito si Marlo. Sandali akong natigil sa pagpapalakpak at nakaramdam ng kirot. Bakit siya nakangiti? Dahil ba sa babaeng nasa harapan niya? Ano ba ang meron sa kanila at parang napaka-special ng babae na iyon? Para ang masungit na mukha ni Marlo ay napalitan niya ng ngiti. Teka, ano naman ang pakialam ko? Hindi ko dapat ito nararamdaman. Ayoko kay Marlo at kahit kailan hindi ako magkakagusto sa lalaking iyon. Umirap ako at ibinaling ang paningin sa pagkain. Binasa ko ang labi ko na animoy takam na takam sa pagkain. Matapos ang pagpapakilala at pagpapasalamat ay nag-umpisa na kaming kumuha ng pagkain. Mahiyain ako pero hindi sa pagkain. Matakaw ako sa totoo lang pero hindi ko alam paano ko na-maintain ang pagiging payat. Baka may dragon ako sa tiyan. Nasa kalagitnaan ako ng pagkain. Wala na akong pakialam kung ano ang isipin nila pero masarap ang kumain. Pero napatigil ako nang bigla kong mapansin si Yuna at Marlo na magkausap. Bahagyang natawa si Marlo pero agad niya itong inalis at muling seryosong nagsalita.
Seriously, si Marlo ay napatawa ni Yuna. So ganoon na lang talaga siya kalakas kay Marlo at kaya niyang mapatawa ito. Sinabi ni Gino na bata pa lang daw sila, si Yuna lang ang palaging kinakausap ni Marlo. Nagulat ako sa sinabi ni Gino, dahilan para ibaling ko ulit ang paningin ko sa kinakain ko. Nagulat ako nang biglang magsalita ang nakamike at sinabing ngayon daw ay maaari nang isayaw ang mga binibini na nais nila. Nakahawak pa rin ako sa kinakain ko nang makita kong tumayo na ang mga kasama ko. Hindi ko alam kung saan pupunta si Chan Chan, pero ang magjowa na sila Angie at Gino, alam kong sasayaw sila. Napakibit balikat na lang ako at babalik na sana sa pagkain nang may tatlong lalaki ang naglahad ng kamay nila sa harapan ko. Sa sobrang lutang ko, nilapagan ko sila ng tigi isang Shanghai. Apat lang ito kaya kinain ko na ang isa. Nagulat ako nang bigla silang nagtinginan at tumawa. Problema ng mga ito. Pasalamat nga sila eh binigyan ko pa sila. Nagulat ako at yung tatlong lalaki sa nagsalita mula sa gilid namin. Agad silang umalis nang makita ito. Sinabi ng lalaki sa akin na mapagbiro daw ako at ganito ang gusto niya sa isang babae. Maganda ang pangangatawan ng lalaki at may katangkaran din ito. Bumalik na lang ako sa pagkain pero nagtanong siya kung maaari ba niya akong isayaw. Sabay lahad niya ng kanyang kamay. Tatanggi na sana ako nang makita si Marlo na nagsasayaw kasama si Yuna. Nabalot ng inis ang mukha ko at agad na tumayo para magsayaw kasama ang lalaking hindi ko naman kilala. First time kong sasayaw, hindi dahil gusto ko, kung hindi dahil sa inis. Ewan basta't naiinis ako. Nakangiting nagtanong yung lalaki kung ano ba ang pangalan ko. Sumagot naman ako ng Camila. Hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa ko. Tumingin ako kila Marlo pero ni isang sulyap ay hindi siya tumingin sa akin. Ang lakas ng tama niya kay Yuna at hindi man lang maalis ang tingin nito. Ang manhid niya, hindi man lang nagselos. Teka, ginagawa ko ba ito dahil gusto ko siyang magselos? Mali ata ito. Titigil ko na sana ang kalokohan na ito nang biglang higpitan ng lalaking ito ang pagkakahawak sa baywang ko at dahan-dahan niyang ibinababa ang kamay niya. Napaatras ako dahil sa gulat. May nabangga ako kaya agad ko itong nilingon. Nagulat ako nang si Marlo ang nabangga ko kaya nasabi ko ang salitang sorry. Mahinahon namang nagtanong sa akin si Yuna kung ayos lang daw ba ako.
Napatingin uli ako sa bastos na lalaki na ito at tumingin kay Marlo na halatang gulat din. Nagmadali akong bumalik sa pwesto namin kanina. Nakakainis talaga. Hindi ako pwedeng mag-eskandalo rito dahil dayo lang ako. Ako pa ang mag-uumpisa ng gulo. Naiyak na ako sa kinauupuan ko dahil sa ginawa ng bastos na lalaki na iyon. Wala na rin si Yuna at Marlo sa harapan at hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Napapikit ako at nagpunas ng mata. Pagdilat ko, nasa harapan ko ang bastos na lalaki. Hindi ko na siya pinansin pero may inabot siyang isang baso ng tubig. Sinabi niya na sorry daw sa ginawa niya, sabay lapag nito ng tubig at tuluyan ng umalis. Kumawala muna ako ng malakas na paghinga bago kinuha ang baso na iyon. Wala akong choice dahil wala naman tubig sa harapan ko at ayoko tumayo. Ininom ko ito at bahagya akong kumalma. Bumalik na ang tatlo kong kasama matapos magpalit ng kanta. May mga makukulay na ilaw ang bumabalot sa lahat at nakakaindak na tugtugin. Nakaramdam ako ng pagsakit ng sikmura kaya napakapit ako ng mahigpit kay Chan Chan. Tinanong naman niya ako kung ano daw ang nangyayari sa akin. Sinabi ko sa kanya na nasusuka ako. Pawis na pawis ako kahit na malamig naman ang panahon. Umiikot ang paningin ko na lalo pang dinagdagan ng iba't ibang kulay ng ilaw. Nagpaalam ako sa kanila na lalabas lang ako. Dali-dali akong pumunta sa likuran ng bahay nila Yuna. Napatungkod ako sa isang puno at agad na sumuka. Napasobra ata ang kinain ko kanina, pero bakit ako nahihilo? Hindi naman ako uminom ng alak pero para akong lasing. Halos mapatalon ako sa gulat dahil sa boses ng isang lalaki. Sinabi nito na nandito ka lang pala. Napaatras ako nang tangkain ako nitong hawakan. Tinanong ko siya kung ano ang ginagawa mo rito. Siya yung bastos na lalaki kanina. Aalis na sana ako nang bigla niya akong hawakan sa braso. Nakita ko naman yung tatlong lalaki na nasa di kalayuan. Hindi ako makakatakas sa kanila dahil wala ring makakadinig sa akin dahil sa sobrang ingay ng tugtog. Nangangatog ang tuhod ko sa matatalim na tingin ng lalaking ito. Nahihilo ako pero tanaw na tanaw ko ang mukha nito na tila ba hayok na hayok sa laman. Naiiyak akong nagpupumiglas pero napakalakas niya. Sinabi ko sa kanya na nasasaktan ako. Nagmamakaawa ko rito pero hindi siya natinag. Sa halip ay hinila niya ako papalapit sa kanya.
Bumilis ang tibok ng puso ko at napapikit na lang sa takot nang amuyin niya ako sa leeg. Sinabi niya ang salitang nakakatakam. Napahigpit pa lalo ang pagkakahawak niya sa kamay ko. Wala na akong nagawa kundi ang umiyak at magdasal na sana may isang tao ang magligtas sa akin mula sa manyak na lalaking ito. Hindi ko inaasahan na may ganitong pangyayari sa akin bukod sa mga engkanto. Mas nakakatakot pa pala talaga ang mga tao. Gulat akong napamulat sa sinabi niya na mas masarap daw ang nagpupumiglas. Sinabi niya ang salitang takbo, sabay bitaw nito sa akin at agad akong napatakbo sa kakahuyan. Kahit nangangatog ay pinilit kong tumakbo. Madilim ang paligid at ang liwanag lamang ng bilog na buwan ang nagbibigay ng kakaunting liwanag sa dinaraanan ko. Hindi ko na alam kung saan ako napadpad. Alam kong may mga galos na ako sa binti dahil sa pagsabit sa ibang mga sanga ng puno. Ilang beses na rin ako nadapa. Ayoko pang mawala ng pag-asa. Pero pakiramdam ko, dito na ako matatapos. Namilipit ako sa sakit ng bigla akong matalisod sa isang malaking ugat. Hindi pa rin ako matigil sa paghagulgol. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong klase ng takot sa buong buhay ko. Mas matinding takot pa ang nararamdaman ko ngayon kumpara noong nakasalamuha ko ang engkanto. Mas matindi pa pala ang takot na kayang ibigay ng mga tao. Sandali akong napatigil nang madinig ang boses ng manyak na lalaki na iyon. Nadinig ko rin ang mga yapak nila at alam kong malapit na sila. Pinilit kong tumayo pero hindi ko kaya. Nabali na ata ang buto sa paa ko. Pero hindi ako pwedeng mahuli ng mga hayop na iyon. Kahit hirap na hirap ay gumapang ako papunta sa likuran ng isang puno at doon ay niyakap ang sarili habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Wala akong kakampi sa mga oras na ito. Ako lang mag-isa at hindi ko pa alam kung makakaalis pa ba ako ng buhay nito. Alam kong hindi sila titigil hanggat hindi nila ako nahahanap. Nagreklamo ang isang lalaki at sinabing bakit pa daw kasi pinatakas ni Anton. Napatakip ako ng bibig para hindi nila madinig ang paghikbi ko. Rinig na rinig ko ang mga yapak nila. Napapikit ako sa mga sinabi niya na mas masarap daw kainin ang manok na tayo mismo ang humuli. Ramdam na ramdam ko na siya kaya mas lalo akong kinilabutan. Napahigpit ako ng yakap sa sarili ko. Wala na siguro akong pag-asa, hanggang dito na lang ako. Mamamatay ako sa kamay ng mga taong ito.
Akala ko ang pagkakilala ko kay Inaya at pagsilay ng lugar nila ang pinaka nakakatakot na parte ng buhay ko. Mali pala talaga ako dahil mas nakakatakot pa pala talaga ang mundo na ginagalawan ko kumpara sa mundong kinatatakutan ko. Napasigaw ako nang biglang may humila sa paa ko at sinabing huli ka. Dahil sa ginawa niyang ito ay napahiga ako. Sumigaw yung lalaki at sinabing nahuli ko na ang pagkain natin at mabilis na lumapit yung tatlong lalaki na kasama niya. Nagpumiglas ako pero hinawakan niya ang dalawa kong paa at yung dalawa naman niyang kasama ang humawak sa magkaabila kong kamay. Sumigaw ako nang hawakan ng isa sa kanila ang binti ko at sinabing makinis. Wala na talaga akong kawala sa kamay ng mga demonyong ito. Napapikit ako at pilit na kumakawala pero nanghihina ako at sobrang lakas nila. Sinabi nung lalaki na ako na ang mauuna pare. Napatingin ako doon sa lalaking kasayaw ko kanina. Naglalaway na tumugon ng isang lalaki at sinabing basta ako ang susunod. Walang lumabas na boses sa akin pero gusto ko silang murahin at isumpa lahat. Nagmamakaawa ako kay Anton at sinabi kong huwag. Matapos nitong hubarin ang sinturon niya at ngumisi ito na malademonyo at yumuko para hawakan ako sa pisngi at umilag naman ako. Sinabi ni Anton na huwag daw akong mag-alala, masisiyahan din naman ako mamaya. At humalakhak talaga siya ng tawa at nakakatakot iyon. Galit akong sumigaw at sinabi kong demonyo ka, pero mas lalo itong natawa. Sinabi ni Anton na ang demonyong ito ang magpaparana sa akin sa langit. Nagpumiglas akong muli at napapikit ng madiing hawakan ako nito sa baywang. Muli, napahagulgul ako sa takot. Ayoko ng ganito. Wala akong kalaban-laban sa kanila. Wala na akong pag-asa dahil napaka-imposible na may taong tutulong sa akin ngayon. Hanggang dito ka na lang talaga, Camila. Sabi ko sa sarili ko. Napadilat ako nang biglang may sumigaw. Nagulantang kami dahil may mas malakas na pagbato ang nanggaling sa kung saan, dahilan para bumalagta si Anton. Agad na napabitaw sa akin ng tatlo. Sinabi nung lalaki na sino ang nandyan. Nanginginig sa takot yung tanong niya. Nanatili akong tulala na nakahiga at inaaninag si Anton na nakabulagta. Sumigaw yung lalaki na kasama ni Anton na lumabas ka. Hindi natapos ng isa pa ang pagkasalita dahil bumulagta na rin ito na mas ikinatakot ng dalawa pa at kumaripas ng takbo.
Nanghihina akong tumayo. Napapikit ako sa puno para umusad. Sa hindi kalayuan, natanaw ko ang isang malawak na bukirin. Hinang-hina akong lumagpas sa isang puno pero bigla akong natisod sa isang ugat. Tuluyan nang nanghina ang tuhod ko at sa sandaling pagbagsak ay may kung sino ang sumalo mula sa likuran. Hindi ko siya maaninag dahil nakatapat sa kanya ang bilog at maliwanag na buwan. Nahihilo at lumalabo na rin ang paningin ko. Nakahinga na rin ako ng maluwag dahil sa sandaling ito, alam kong ligtas ako sa bisig ng taong ito. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam pero alam kong hanggang nandito ako sa bisig niya, hindi ako mapapahamak. Sinabi ng lalaki na kahit ano daw mangyari, hindi niya hahayaan na merong masamang mangyari sa akin. Mga katagang binitiwan nito bago tuluyang magdilim ang paningin ko.